Bakit nga ba marami ang nagagalit o mga mang-uusig sa relihiyong Iglesia ni Cristo? Well, mga katupa, alam niyo po ba kung bakit? Ganito po yan. Isa lang po ang katunayan dyan. Ang relihiyong Iglesia ni Cristo ay siyang natutupad sa banal na kasulatan, na kung saan ang pagtuturo o pag-aaral ng banal na kasulatan, ang Iglesia ni Cristo na siyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo, ito anya ay uusigin, sisiraan, lalapastanganin ng sanlibutan. Yan po ay biblical na natutupad. Alam niyo po ba kung bakit? Sapagkat ayon nga sa mga pagtuturo o pag-aaral ng banal na kasulatan, na ang iglesyang itinayo ni Kristo, kaya po ito uusigin, ang sabi ng Biblia, dahil ito anya sa dalang pangalan ng nag-iisang relihiyon na itinayo ng Panginoong Hesukristo. Uusigin ito dahil sa dalang pangalan. Ano ang pangalan na dala-dala ng iglesia? Ang Iglesia ni Cristo na kanyang dala-dala. Yan po, mga katupa, ang katotohanan na walang tigil na uusigin ang Iglesia ni Cristo. Pero ayon sa hula ng banal na kasulatan sa Biblia, na ang lahat ng mga mang-uusig o kakalaban sa Iglesia ni Cristo, ito anya ay mangagpapahiya, babagsak at mawawala na parang bula. Higit po sa lahat, sila anya ay papanaw. Marami na pong napatunayan ang relihiyong Iglesia ni Cristo na patuloy na natutupad, sapagkat ito nga po ang relihiyong nag-iisang itinayo ng Panginoong Hesukristo, dahil ito po ay totoong sa Diyos. Kaya mga katupa, pagbigyan niyo po ang alok ng Panginoong Hesukristo na sundin niyo ang kanyang kautusan. Ano nga ba ang kanyang kautusan na pinakamahalaga sa lahat? Sundin po natin na ang kanyang sinasabi ay pumasok sa loob ng kawan. Si Kristo po ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Yan po ang gustong gawin natin, ang utos ng Panginoong Hesukristo, para tayo ay magtamo ng tunay na kaligtasan o buhay na walang hanggan doon sa bayang banal. Sa lahat po ng mga nasa labas ng iglesia o mga hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo, buksan niyo po ang inyong isipan. Papasukin niyo po sa buhay niyo ang Panginoong Hesukristo. Pakinggan niyo po ang kanyang kautusan o mga aral na nakasulat sa banal na kasulatan, ang Biblia. Kaya mga katupa, hindi po naninira ang Iglesia ni Cristo. Ibinubunyag lamang po ang katotohanan.
At ibinubunyag ang maling aral at paniniwala nyo. Higit sa lahat ang pagkilala nyo sa ating Panginoong Hesukristo at sa tunay na Diyos. Si Kristo po ang ating sampalatayanan. Ang mga aral po ng ating Panginoong Hesukristo ang kinakailangan sundin natin para po tayo ay magkaroon ng kabuluhan at banal na pagkaunawa sa Biblia. Yun lang po, mga katupa. Maraming salamat po.